I can't hear you. Oh my God.
So, nagkaroon ng hail kahapon or kagabi. Nagkaroon kami ng advisory ng mga past 8. Nasa work ako. Northwest yung area namin sa work. Pero hindi nag-hail. Although part of Northwest nag-hail din eh. Yung sa kapatid ko, sister-in-law ko, in Evanston nag-hail sa kanila. That is Northwest. Tapos Nolan Hill, nag-hail din. Dito sa Coventry, yan, sobrang laki. And itong nangyari sa aking mga <laughs> halaman. Yung mga trees na shed. Ayan o, nayugyug lahat. Ito yung lilac namin. That's okay kasi wala na siyang flower. Tapos na. Ito yung flowers ko ngayon. Pero parang hindi masyado dito sa side na to. Itong banda dito ang tinamaan. Sa bandang gitna. So, yun yung bahay namin. May mga konting tama sa sidings. Pero mabibilang ko. And then, ito ako nalulungkot ang aming apple. Ayan o, grabe yung ginawa ng hail. Oh, kung nakikita ninyo, yung mga bunga na natira.
And then, ayan, nag-crack pa oh. Ganyan kalakas yung hail. Nag-crack siya. <laughs> Kawawa naman. Naubos. Merong natira pero may damage na. Ayan oh, yung mga mangilan-ngilan na natira. Sana wag magtampo kasi I remember last 2019 yata yun o 2020, ganito din ang nangyari. Pero yun, nagbubulaklak pa lang siya. Tapos na hail, natanggal lahat ng dahon and bulaklak. And then the following year, hindi na siya nagbulaklak, nagtampo. And then ito naman yung aming sasakyan. Yan o. Dahil itong sasakyan na to, hindi na talaga to working. Balak sanang i-restore nung asawa ko. Pero ayan o. Basag ang salamin, tapos ang daming dent. Ewan ko kung nakikita niyo yung dent niya. Yan, may mga dent siya. Tapos sa likod. Sa taas. Ayan o, sa likod. Yung mga dent. Ayan. Ano na lang to siguro. Ipapahila na lang ng asawa ko. Ayan o, nag-shred lahat. Tapos may mini garden ako dito ng vegetable. Tinakpan ng asawa ko pero wala pa rin. Ayan o, yan yung aking kalabasa. Tapos, ito yung ano, may kangkong dyan, may sili. Ganyan kalakas yung impact oh, nabasag yung bote. And then yung ito, medyo na-save ng konti yung aking sili. Kasi nilagyan niya ng ganyan, plyboard. Although yung gawi doon nakikita ko, na-shred din. Teka. Yan na, na-shred. Grabe. Hello! Ito oh, na-shred kasi pag ganun yung ano eh, yung tama nung bato. Ay, nung ano, hail. Papasok. Tapos ito, ayan oh, sira ang aming screen sa bahay. And then yung mga butas dyan sa siding, kung nakikita ninyo, yan yung tama sa amin. Hindi ganun ka bad compared dun sa kapitbahay namin. Pero, tinamaan pa rin.
Yan, yun lang yun. Wala kami na-save. Tingnan ko sa harap. Yung side ng bahay namin by the alley. Yan, meron din. Ito, oh. Yan. Yan, may mga butas. Nandyan pa rin. Maraming mga butas, pero I think kailangan i-ano to. Pakita sa... Kailangan maipakita to sa insurance. <laughs> Oh my goodness. Look how bad it is. Itong aking sunflower, oh. Putol. Ay, nagbubulaklak na sana to eh. Oh, ganyan kalala, oh. Kumusta kaya yung bubong namin? Nagpalit na kami ng bubong eh. And then here, ayan oh. Na-shred din yung mga bulaklak ko dyan. Parang ang lungkot ng daan. Bakit? Nalungkot lahat ng tao. Yung sa neighbor namin, meron siyang nakapark na car. Oh my God, malamang sira din yan. Yeah. Ito, natira. Kasi, nandun sa may bubong yan eh. Yeah. Ay, nako. Well, I'd say na thankful pa rin kami kasi safe kami lahat. Pinagsapasalamat ko talaga yung pumasok ako kahapon and then <laughs> dala-dala ko yung malaking sasakyan namin. So, hindi nag-hail dun sa kung saan ako nagwo-work kaya hindi siya na-damage. And then, nagkataon naman na two-car garage kami. So, si Yuri, hindi din ginamit yung sasakyan niya na i-park sa loob, pati yung sa asawa ko, kay daddy. Ayan o, sira ang mga screen. Yan ang mga kailangan palitan, screen. Pero wala kaming basag na window.
Sidings lang talaga ang tinamaan. Ay, sorry. Itong dalawang pusa, nagsitakbuhan daw. Nung narinig na yung hail, nagsitago. Ngayon, yan. Ito naman yung aming strawberry. Buti na lang nabitbit ni Jared. Yan. Na-save. Diretso sa green.
Wala na yung parang brown na lalagyan.
Hindi yan nasa green, diretso.
Oh. Basa.
Oo. Gumamit ka ng gloves pagka gaganunin mo na.
Meron pa nga uod yung ano.
May mauod.
Yung green na ano.
Ay, ano mo, maganda yun. Bigla mong itapon. <laughs> Tapos isara mo ulit. <laughs>
Nakita ko nga yung
Ito namang next video na ipapakita ko sa inyo ay nangyari noong June 13, 2020. Ito yung costliest hailstorm
Gusto mo sumilop?
Kaya nga eh.
in the history of Calgary.
Dito.
Walang silong.
Bakit? Kasi 70,000 ang nag-claim at 1.3 billion insured damages
Kahit saan ka lumagay, wala kang sisilungan. Bagal mo tumama.
Eh, baka dito.
ang naging resulta nitong hailstorm na to.
Ayun na, doon mo na ilagay. Oh, doon.
At mostly ng tinamaan dito ay part ng northeast ulit, pero sa Skyview area.
Gusto mo? Sa tabi, itabi mo dyan. Wala naman lalabas yan ngayon.
Makikita ninyo hindi masyadong malaki yung hail na bumagsak.
Laki.
At yeah, yan yung lumang sasakyan namin.
Pag ganun eh. Pag ganun lang alam.
Hindi kami na-damage.
Sideways.
I know.
Spring in Calgary, right?
Yeah, this is spring in Calgary after a big thunderstorm.
<laughs> Very unique nga naman. This is how spring looks like in Calgary.
We should be on this side.
<laughs> He's so slow. Too slow, actually.
Okay. Oopsie, oopsie.
Oh, clear na rin, eh.
Oh my gosh.
That's hail.
Hinay-hinay ka lang.
Kapag natural calamity na talaga ang tumama sa atin, wala tayong magagawa.
Tingnan mo siya, gumaganon siya.
Kaya nga dito sa
Tons!
Oh, did you see?
Calgary or dito sa buong Canada, talagang it
It twisted.
Uy, mag-ingat ka, Daddy.
is a must na magkaroon kayo ng
Naka four-wheel drive ka?
No, actually, he's just forcing it.
insurance sa sasakyan, sa bahay, well, sa sarili natin, of course, life <laughs> insurance din kailangan natin yan.
<laughs> Just slow driving now. Kasi ice yan eh. That's not snow, that's ice.
It's, ano, Daddy, it's hail na nag-ano
Mahalaga yan dito sa
It's hail
na.
Calgary or the whole of Canada.
na bundle. Oo.
Nagkumpol, oo.
So imagine it's very, oo nga no.
Oh, <laughs> nilaglagan.
It's very hard. So pag ginulungan mo, it's like gravel.
Oo. Ayan, oh, tignan mo siya, oh.
It's like gravel.
Buti na lang nauna siya sa atin. <laughs>
Well, I don't know.
Walang makadaan pa dito, oh.
Wala. I don't think it's four-wheel drive. Ay, shoot.
May truck bang walang hindi four-wheel, Daddy?
Meron. Rear wheel or front wheel or rear wheel lang. Na truck.
Oh. Eh tayo naka all season pa.
Eh, at saka hindi. Naka,
What kind of... Hala, tingnan mo ang ano, oh.
wow, that's ice. That's not snow, that's ice.
It's ano, hail nga.
<laughs>
Hala, ang lalaki.
Ooh! Look, look, look. Let me see, let me see.
Ang lalaki.
I'll show you something. Ooh, see?
That's hail.
Oh, <laughs> it's not snow, that's hail.
It's not snow.
<laughs>
We had a big ano ba?
It's a hailstorm.
Thunderstorm?
<laughs>
Hailstorm.
Now I can feel it on the tires. Para siyang gravel pag ginugulungan mo. Oh. Ah, ano to? Rear wheel drive tong truck na to. Kaya nahihirapan.
Ay, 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 ay.
Oh, see? Kaya siya may slide. Rear wheel drive yan.
Eh, nagmamadali pa.
Tapos eh, inaapura mo. Sige.
Doon ka kaya sa likod niya. <laughs>
Sige, sumemplang ka sana ha. Loko-loko ka eh. Tigas ang ulo mo eh.
Tignan mo naman ang kapal, oh, sa gitna.
Wow. This is weird.
Ay, teka.
Why is it like this?
Teka, Daddy, nag-i-stop yun doon sa harap mo.
Why is it very... This is so weird. Meron ba sa kanan? Wala.
Wala.
Oh, malaki ko. I can risk it. See?
Susunod na yun nandyan sa likod. Ay, huminto pa ang Bukanelas.
Sisiw lang yung hail sa gulong ko.
Abay, syempre.
<laughs>
Ayan pala yung sinasabi.